Mas maikling school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, inihirit ng isang grupo. NEWSCOOP mula kay Kim Gomez.
Maaring ibalik agad ng Department of Education ang lumang school calendar. Ito ang giniit ng grupong Teachers Dignity Coalition sa pamamagitan ng pagpapaikli ng school calendar para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Paliwanag ng T D C, hindi mainam na isagawa sa Marso hanggang Mayo ang face-to-face class sa gitna ng maalinsangang panahon. Dahil dito, binigyang diin ng grupo na dapat tapusin sa Abril onse sa susunod na taon ng school year ng mas maaga kumpara sa plano ng Department of Education na Mayo labing-sais ng twenty twenty-five. Nauna nang ipinaliwanag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na makokompromiso ang bakasyon ng mga guro at mag-aaral sa pagpapabilis ng transition sa lumang school calendar. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.